Na-opera kagabi yan. Ayan, ayan. Na-opera kagabi.
Bakit?
Na-opera kagabi yan.
Bakit?
Ah.
Bakit?
Bawal magsalita yan, bawal magsalita.
Huwag kang tatawa ha.
Ako pa.
Hindi kaya siya lumabas. Ay, bawal nga pala ako magsalita. Basta bawal ako magsalita.
Kebe, anong ginagawa mo?
Pintura!
Ha?
Pintura!
Hindi, mauna yung kwan, yung puti muna. Yung puti! Oh. Yung puti. Na-opera kagabi yan. Ayan, ayan. Na-opera kagabi.
Bakit?
Na-opera kagabi yan.
Bakit?
Ah.
Bakit?
Bawal magsalita yan, bawal magsalita.
What is... Ano bakit?
Ha?
Bakit?
Na-opera kagabi sa bibig. Kunin mo na yun.
Bakit? Totoo, bakit?
Na-opera nga.
Bakit? Ito, bakit? Bakit?
Yung pinakakuha niya dito, na-opera.
Ano yun?
Yung sa lalamunan.
Yung electrician.
Ano happened? Ano ba nangyari sa inyo? Pwede kumain na po ako. Okay naman kayo kagabi ah. Ate Ram, what happened? What the... Ano po yun? Ate Ram mo? Are you okay? Maayos pa po kayo kagabi na Ate Ram ah. Ano nangyari sa inyo? Bangga kayo? Sa labas? What happened? Oh, are you okay? Okay. Ay! Oh!
Mm.
Ako pira kagabi yan, kaya nakatapa yung kwan.
Bakit? Ano nangyari sa kanya?
Dito nga sa lalamunan dito.
Ano bakit?
Namaga.
Alin po na baga?
Dito sa may kuwan dito sa loob.
Chill.
Ayun na.
Magandang umaga po, TechRam! Magandang umaga, magandang tanghali po sa inyo.
Oh, sige po. Boss, pwede. Thank you.
Magandang umaga po. Ate, kuya, tita, tito, nanay at tatay.
Lupa po to.
Lola at lola, magandang umaga po sa inyo at kaTechRam family po. At mga kaTechRam, hello po. Magandang umaga po, kaTechRam. Hello po. Mga ate, kuya, tita, tito, lola, lola. Lola, lolo. At mga kaTechRam po.
Hello po mga kaTechRam, at andito po tayo sa bahay po namin na unti-unti na pong gumaganda. At saka po maistila na po ng ilaw po yung loob na po ng bahay po namin. At pagkayari po nun, at tatawagin na po namin yung neko para po maayos nila na po sa labas. Maraming maraming salamat po kaTechRam sa lahat po ng mga nanonood at saka sa mga suporta at saka po sa lahat po na nakasubaybay po sa amin. Maraming maraming salamat po. O sige po.
Pupunta natin.
O sige po.
Hindi. Hindi raw siya umalis.
Ay, hindi po.
Ay, hindi ako
Hindi po, hindi po, hindi po. Tinanong ko po kaya ano eh.
nanonood lang po ako dito.
Tinanong ko po kay Chokoy. Mas baka ako rin. Eh, hindi ay ka. Hanggang kailan po eh? Hanggang kailan po? 5 days?
Baba ko dyan. Lalabas tayo.
Okay lang po, Tatay Ram. At sinubukan ko po yung kapatid ko para nasa ganun, mapagkatiwala po natin. Na ako di po talaga aalis. Hindi na po talaga umalis. Tinanong ko po kay Chokoy. Ganun po. Masarap po. Masarap tortang talong. And then, ano, sarap po. Wow, isda. Tapos may kasama po masarap na sabaw.
Paksiw na baboy. Wow. Ginisang patola. Kalderetang kambing.
Hello! There's the house. I'm cook rice.
1, 2, 3, 4, 5.
Not the and I sleep a long time. Long time. 9, 9. I gonna wake up at 9. And I wake up. Ah, today is operation. Tonight? It's now at the morning. At the morning. What the problem of allergies, you know? I don't know. What? So allergy happening is not you it's not your... Hindi niyo po alam na may allergy kayo. Ay, 12. Ah, kanina nung nagbukas po ako ng ano, ng pampahid sa pintura. Sa pinto. Binuksan ko po yung thinner. Sumabit, dumugo, dumugo. Tatlo po kami magkakapatid, sabay-sabay kami kumain. Po, kanina umaga. Langgonisa. Half half kilo. Langgonisa! Fat food. Kumain po kami ng langgonisa. Kaninang umaga.
Is you okay before? Mahirap po magsalita kasi naka, that mouth is ano. Malita opera lang po yan. Malaki? Saan? Tang? Tang? Data, to the tang? Why? What? Why? What is? Nilinis? Nilinis? The tongue is operated to clean. Totoo? Operated clean yung ano? Dila. Nahirapan po kayo. Gupitan ko po yun ng kuko. Okay lang. Oh my God. Sorry, sorry. Oh my God. Oh my God. Yun nga eh. Taon to. Hugas tuloy ako ng kamay. Hugas po tayo ng kamay. Na, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. <laughs> Ito natin yun. Okay. I wash my hand.
Ako eh, hindi ka nga pala makakakain, ano? Hindi na, kain na tayo. Tatay, ano, okay lang, hindi nakakain. Patola, saan galing to sa inyo? Sa inyo galing to?
Binili ko lang ngayon lang bilhin. Tuma. Hindi, yun yan. Baboy na lang. Kambing.
Ay po, TechRam! Bless po ni Lord. Bless po ni Lord. Ah, isang patong pa siguro yung Tatay Ram. Okay na yun. Isang patong pa, okay na yun. Isang patong pa. Ha? Hindi. Musa si Jesus, kagabi, ano sabi niya, ba't dito ka natulog? Wala. Nag-aaway nga kami. Nag-aaway kami. Ito ulit ako natutulog. Hindi po siya makatulog. Gising pa ako. Gigising siya. Ewan ko sa kanya. Ito ulit ako matutulog. Ah. Bukas na lang ulit. Isa pang araw, ah. Okay lang po ako dito. Saan natulog ko eh. Kasi, ay. Pero wag mo awayin si Jesus. Oo. Oh. Siya lang. Gano'n ka bless na may dila ka?
Mag-enjoy ka lagi. Wala kang pangamba sa... Kung may gusto kang alam na magiging kalungkutan. Hindi ka malulungkot kasi yung dila mo, lagi mo nagagamit. Nagagamit ka pang dila. May panlasa, mahalaga yung panlasa eh. Panlasa. Sa ano, mahusay na pagsasalita. Hindi nakakabulol. Tsaka kung ano na rin. Kung ano pa gusto mo sa dila mo, may benefit ka. May kang gumanon. Kailan ka huling nang sinungaling? Ewan ko, hindi ko alam. Ngayon, hindi. Hindi alam, sabay? Dahan-dahan lang. Trauma kayo, natat. Kaya sa memorize. Kaya sa memorize. Asan? Nakatakot naman kayo.
Magalit yun, makakala mo.
Kailan yung huling kain? Hindi. Pag isisisi. Ano, di ko alam. Nag-iyosi ako <laughs> kagabi. Binasindahan. Ano na, ano parang mga tatlo. Tatlong beses. Bakit? Ala.
Gaano kahirap walang dila?
Ewan sa kanya, ewan sa kanya.
Sabi, kung gagamitin mo yung dila mo sa pagsisinungaling, putulin mo na lang.
Bye.
Ako, tignan mo, hirap na hirap ako.
Ano yung pakiramdam, di ba ang hirap? Pinaramdam ko sa'yo. Actually, ako yung nahirapan pala. Pero hirap. Wag nang mag...
Sinungaling.
Ano lang naman kaTechRam, sigarilyo lang naman. Wala nang drugs eh. Baka naman hindi lang sinabi sa akin merong drugs.
Hindi, wala. Hindi ako drugs. Tatay mo.
Wala na.
Wala, oo.
Okay. So, hindi na maulit ang pagsisinungaling.
Oo. Oo.
O sige, i-promise mo sa kanila, wag sa akin.
Pagka naninigarilyo po ako, hindi na po ako, may hinaan po ako ngayon. Tapos sabi ko, di naninigarilyo, wala na po sa akin yung paninigarilyo.
Gaya niyan, request ka ng isang araw na naman. Oh. Tapos bukas sasabihin mo, hindi ka nanigarilyo, pero naninigarilyo.
Marlboro naman yun.
Kaya pala talaga nagpupumilit sa pagtulog dito. Tapos nagpupumilit ka ulit ngayong magtulog dito.
Hindi, matutulog lang ako dito. Tulugin niyo po ako isang araw dito, bukas na ako.
Uwi ka na mamaya.
Hindi. Tulog bukas.
Hindi nga pwede.
Bukas ulit na dito tayo eh. Para, ano, si Tatay Ram, come again.
Hindi na ho kami kumuha kaTechRam ng professional painter ng pintor. Kasi nga po, ito ay, sabi nga po nung tita, anytime pwede silang mano dito. Parang nakakapanghinayang kung kukuha tayo ng professional pintor pa. Kukuha na lang tayo ng professional pintor doon sa paggagawa ng tita mong bahay. Ha? Kasi mga
Hindi, patulugin niyo po ako dito.
bibili naman natin mga gamit. Mga bibili natin gamit yung maililipat natin doon sa bagong bahay. Tapos bibili natin, nakita mo yung video ng suba, yung lagay ng mga damit. Yun yung mga gusto kong bilhin, yung parang yari, yung mga cabinet na malalaki.
Opo.
Tapos dito natin yan, isa-isa.
Hindi na po ako patulugin dito. Promise, magbabagong buhay na ako.
Sayang yung ano, sayang yung pag-stay mo sa amin, tapos di ka na naninigarilyo, tapos bigla ka maninigarilyo.
Patulugin lang po ako dito. Sasabihin ko, Tatay Ram, magbabagong buhay ako.
Sama ka na mamaya.
Aaminin ko po sa inyo, nagbabagong buhay po ako.
Promise.
Opo.
Hindi ka na magsisinungaling.
Opo. Patulugin niyo lang ako dito. Sabihin ko, ano, magbabagong buhay ako, Tatay Ram. Wala akong maririnig na kahit ano sa labi niyo.
Wala na pagsisinungaling.
Opo.
Okay.
Promise.
Apo.
Pangilang promise na to?
Isa. Dalawa, pangalawa.
Ano isa? Pangalawa. Pang-apat. Bilang ko yan. Hindi lang pala apat.
Apo, sabi mo dala.
Kahit sabihin mo ng totoo kung nag-ano ka bukas. Ayaw ko lang yung magsisinungaling.
Apo.
O, magtrabaho na tayo. Wala nang
Nungaling.
magsisinungaling.
Sabihin ko po tatay sa inyo, Tatay Ram, sabihin ko po sa inyo, nagbabagong buhay po ako. Sama kang Diyos. Apo.
I love you, kuya.
Apo. I love you too po. Thank you po.
Okay. Huwag mong sayangin yung ano, yung tiwala.
Salamat po. Apo, apo.
Ha? Magpapasko, gusto ko lahat tayong masaya.
Apo. Sabihin ko po sa inyo, nagbabagong buhay po ako para isa pong katotohanan po sa pagkakakilala po natin.
Okay. Gusto ko Pasko, masayang masaya ka magkakapatid. Ayusin natin ano to. Gusto ko nga yung sala set nyo, yung ano, yung fabulous?
Ha?
Fabulous? Ano?
Fabulous. Fabulous.
Fabulous.
Fabulous.
O kasi ano eh, gusto ko yung matagal yung magagamit. Matibay. Gusto ko yung parang samahan natin. Gusto ko matibay. Hindi siya nagiging marupok.
Apo.
Yung mga nagiging marupok yung samahan ng isang ano pagka yung mga walang honesty, pagka walang ano, dun nawawala, pagka nawawala yung tiwala dahil din sa pagsisinungaling, hindi ka totoo sa tao.
Babagong buhay po ako, wala pong kahit na anong kasing ano. Apo.
Okay? Okay. O, tuloy na tayo sa trabaho.
Kasing buti po ng pagbabagong buhay ko po.
Hmm?
Kasing buti po ng pagbabagong buhay ko.
Okay. Ano po kaTechRam mo? Dahil sa tulong-tulong naming pagpipintura, si Kuya August at saka si Kuya Kerby.
Marasigan,
Yan, unti-unti na pong kumikinis yung ating pader.
na puro ka.
Tapos kaTechRam, lalagyan natin ng magandang, magandang sala set. Tapos picture frame po ng magkakapatid. Tingnan mo, ang ganda ng smile mo.
Apo, thank you po.
Picture ng magkakapatid siguro doon. Tapos yung malaki-laking TV.